Hello po sa inyong lahat. This is Lee Eugene from South Korea. Pag-usapan naman po natin itong uh, common mistake na iniisip ng mga kababayan natin nasa Pilipinas at maging yung mga kababayan natin dito sa South Korea na may mga jowang Koreano. So kung kayo po ay nasa South Korea at may jowa kayong Koreano or kayo naman po ay nasa Pilipinas or nasa Korea na nagbabalak na magkaroon ng oppa para makarating dito sa South Korea, panoorin nyo po muna yung video na ito para hindi po kayo maloko. So, yung uh, karamihan sa mga kababayan natin, ang iniisip nila kapag sila ay may jowang Koreano at sila ay nabuntis at nanganak, ang akala nila automatic yung batang ipapanganak nila ay Korean citizen dahil Korean citizen yung tatay. At akala nila madali na para sa kanila ang makarating sa South Korea. Yung mga kababayan naman natin dito sa South Korea, halimbawa yung mga T N T or kung may mga visa po ya at may jowa silang oppa, ang akala po nila kapag sila ay nabuntis ng kanilang mga oppa at nanganak, ang akala nila yung bata automatic Korean citizen. At akala nila madali na para sa kanila ang, ang, maka, ang magkaroon ng visa o makapag-stay dito sa South Korea. Hindi po ganyan ang rules. Dito, dito kasi sa South Korea, meron kaming tinatawag na K I I P. Yan po yung immigration program na Korean class ng immigration para sa mga foreigners na gustong mag-apply ng Korean citizenship. So, isa po ako sa nag-aral ng K I I P. At doon sa K I I P, pinag-aralan po namin kung ano yung rules ng Korean citizenship. Sino lamang ba yung maaaring makapag-acquire ng Korean citizenship? Or sino lamang ba yung tinatawag nilang Korean citizen? So, ganito po yan. Kapag ang babae at ang Korean citizen ay nagpa, nag-asa, or nagpakasal, yung anak nila after the marriage or during the marriage, yan po ay automatic Korean citizen po yan dahil kasal po sila. Kasi ang rules po sa Korean citizenship, kailangan isa sa magulang ay Korean citizen at kailangan yung bata ipinanganak during the marriage. So, kung kayo po ay may jowang Koreano, ikaw ay Pilipina, may jowa kang Koreano, hindi kayo kasal at nanganak ka, so ano ang citizenship ng bata? Ang citizenship ng bata ay magbabase sa nanay. Kung ano ang citizenship ng nanay, yun po ang magiging citizenship ng bata kasi hindi kayo kasal. Yun po ang rules. Unless na yung Korean, uh, i-acquire po niya or i-acquire po niya yung bata as single parent at i-declare po niya sa kanyang family registration. Pwede pong possible po na maging Korean citizen yung bata. So may proseso po yan. So inuulit ko, kung kayo po ay may jowang Korean, sa Korea man yan or sa Pilipinas, at hindi kayo kasal at ipinanganak ang bata before the marriage, ang bata po ay hindi po yan Korean citizen.
Magbe-base po yan sa citizenship ng nanay. So sa mga kababayan kong uh, dito sa South Korea or kaya naman sa Pilipinas, pag-isipan nyo po muna bago kayo magjowa ng mga Korean. Kasi hindi po ganun kadaling makarating dito sa South Korea. Kahit nga po kasal na kayo, mahirap pa rin. So, annyeong.